Hello po mga kalaki, good morning po sa inyong lahat. Bumangon na kayo, tuwid na nyo ako, nakabangon na o, di ba? Bangon na po, alas singko na po ng madaling araw ngayon at tara mamigay na po tayo ng mga lucky numbers. Pasensya na po kayo, hindi po ako lumalabas ng bahay ngayon kasi yung pambili ng, ng doktor. Pero tuloy-tuloy pa rin naman po ang pamimigay natin ng mga lucky numbers at nawa po sa mga lucky numbers namin na ibibigay sa inyo ay ayan pala rin kayo at makatulong po ano. Ah, kahit paano naman, maganda nito, may napapanalo tayo, may, may natutulungan tayo at sana isa ka na doon sa matulungan natin na mapanalo ngayong araw na to. Siyempre po, tandaan nyo po, ang mga two-digit lucky numbers natin na ito ay libre po ito, wala pong bayad. Pag napanood nyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, wala pong bayad ito. Ito po ay mga sinumada po natin. Nagsusumada po ako hapon na, hindi na po gabi. Ayan po. Para i-share ko po sa inyo. Pagkatapos ko po magbigay po ng mga, mga six o'clock, ganun po. six o'clock sinusumada ko na po ito. At syempre, ito po ay para sa mga request din po ng mga bawat bayan. Ano po. At ang lucky numbers po natin, three days lang po, pinapalitan na natin pag hindi po lumalabas, ha. At syempre mga kalaki, ito po ay, uh, pwede po ito, tinatawag po na S T L at sa two D Lotto. Okay? Pwede po ito at may, pwede rin nyo pong i-rumble kung gusto nyo. At syempre, mga kalaki, yung mga nagtatanong ng private consultation, may slot na po ngayong September lang po. Pag yung mga nagpa-member po, hindi po sila nag, ayaw po nilang, uh, ayaw po nilang ipagpatuloy, i-renew yung kanilang membership fee, ay ibibigay ko po sa mga may gusto po. I- I-open ko po yung slot nila. Kaya mag-abang-abang lang din po dyan yung mga hindi pa po nakakasali. Baka subok, gusto nyong i-try, gusto nyong i-try ang luck dito sa private consultation. Baka dito manalo kayo tulad nila. Okay, so ito na po ang two-digit lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo ngayong taon na ito? Ito na po mga kalaki ang two-digit lucky numbers. Quezon City, two one one. Pampanga, thirty-five twenty-three. Pangasinan, twenty-one twenty-seven. La Union, fourteen eight. Ilocos Sur, twenty-three twenty. Ilocos Norte, thirty-one twenty-two. Nueva Ecija, six twelve. Nueva Vizcaya, seven twenty-nine. Masbate, thirty-four twenty-three. Cebu, eight twelve. Aklan, one twenty. Aurora, thirty-one sixteen. Laguna, six fifteen. Quezon, nueve catorce, Olongapo, dose twenty-four, Davao, sais tres, Tarlac, trese onse, Quirino, diecinueve veintiuno, Bacolod, siete dose, Cavite, cinco cuatro, Taguig, cuatro nueve, Mindoro, sais treinta, Marinduque, veintisiete veintinueve, Caloocan, tres veintiocho, Muntinlupa, uno treinta, Palawan, dos treinta y tres, Zambales, diez ocho, Romblon, sais nueve, Angono Rizal, treinta, ano to, treinta, treinta y tres veintinueve, Montalban Rizal, sais trece, Antipolo, siete veinte, Taytay Rizal, quince diecinueve, Cainta Rizal, cinco veinticuatro, San Mateo, diecisiete quince, Isabela, dos dieciocho, Tuguegarao, veintiuno catorce. Ayan, puputulin muna natin dyan mga kalaki para sa mga bago ulit nating mga followers dyan, sa mga nagtatanong kung paano ba kami i-follow. I-follow nyo lamang po kami sa Facebook. Hanapin po sa Facebook Red Parunquin na meron pong three hundred sixteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred fourteen thousand followers na po tayo mga kalaki. At syempre may second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako, na may picture namin ni Lola Carmen na meron pong fifty thousand followers. Diyan po kayo pwedeng mag-request ng mga lucky numbers na gusto nyo. Diyan po kayo pwedeng humingi kapag hindi ko po kayo napansin dito sa main account. Pag nabasa ko po yun at kayo po ay nakapollow at comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, ay naku po. Ia-accept ko po agad kahit bibigyan ko po kayo ng code. Ibig sabihin, mag-friends na po tayo, okay? Mga kalaki. So, tandaan nyo po ha, ang private consultation namin, yun lamang po ang may membership fee. Ang mga lucky numbers namin, libre po, wala pong bayad dyan. Panoorin mo, kunin mo, tayaan mo, iyo yan. Private consultation po ang may membership fee at wala po itong pilitan sa may gusto lamang po. Okay, tandaan nyo mga kalaki ha. At syempre, ang mga lucky numbers natin, inilalaban natin yan ng tatlong araw lang. Kung hindi, papalitan na po natin yan. Okay, so dito na po tayo sa Tuguegarao. Tuguegarao five four. Roxas nineteen eight. Capiz twenty-one fifteen. Bohol five twenty. Bulacan sais treinta y dos. Baguio one five. Bicol dos disisiyete. Batangas four nueve. Bataan fourteen, sixteen, Butuan, seventeen, twenty-three, Benguet, eight, fourteen, Iloilo, nine, ten, Leyte, Leyte three, two, Samar, twenty-one, four, Parañaque, twenty-two, twenty-five, Manila, okay, Maynila, ten, fourteen, Pasig, twelve, twenty-seven, San Juan, thirty-one, twenty-six, at Marikina, six thirty-four. Ayan, kumpleto na po ating mga two-digit lucky numbers po ngayong umaga. Takbo na sa suki yung outlet. Make sure po na irarumble nyo ang two-digit, three-digit, four-digit para pag nabaliktad dyan, ay panalo pa rin po tayo. Okay? So mga kalaki, ah, good luck po. Gumising ka na ngayong umaga at ano pang hinihintay mo? Abay, bangon na dyan para ang swerte bumangon din para lumipat sa'yo. Okay? At syempre mga kalaki, eto na po shout out time. Shout out po tayo sa dito po sa Malaysia. Ayan po, sa aming mga uh, O F W sa Malaysia, Sir Red, nakikinig po kami lagi sa inyo tuwing alas singko ng umaga dyan. Wow, maraming salamat po. At syempre, happy, happy birthday po kay Nanay Dolores ng Bicutan, Taguig. Hello po sa inyo, Nanay Dolores. Happy birthday po. Mag-message ka sa akin, Nanay Dolores. Bibigyan kita ng lucky numbers. Okay? So, ayan po, ingat-ingat po tayong lahat. At make sure po na ang mga lucky numbers na yan, aalagaan nyo po yan. Huwag nyo po agad bibitawan. Okay? So, good luck. Ang gusto po namin dito sa Lucky World, manalo ka, manalo ka, manalo ka. Claim it! Ayan po mga kalaki.